Nais ko pong ibahagi sa inyo ang mga talata na madalas ginagamit ng mga anti-Katoliko laban sa ating mga Katoliko para palabasin na tayo raw ay lumalabag sa nakasulat sa Biblia. Hindi po kailanman pinangalanan na yung image ni Mother Mary ay isang diyosa at ang images ng mga saints ay mga Diyos-Diyosan. Ang nagbigay lamang po ng konklusyon nito ay yung mga anti-Katoliko na pinagpipilitan nila na tayo raw ay gumagawa ng rebulto upang sambahin, na madalas ang kanilang pagkaunawa ay eisegesis at word idea fallacy. Ang pagkakaroon kasi natin ng mga sacred images ay nagpapatunay raw na tayo ay lumalabag sa nakasulat sa Exodus chapter 20 verse 4, Awit chapter 115 verses 4 to 7, Gawa chapter 17 verse 29, at Roma chapter 1 verse 23. At sa mga patuloy na umaatake sa amin gamit ang mga talatang ito, sana po ay panoorin po muna ninyo ang videong ito. Sa ating analysis ay gagawin po natin ang exegesis, na kung saan ay gagamit po tayo ng original text at mga commentary ng mga Bible scholars. Kasi po, ang ginagawa ng mga anti-Katoliko ay eisegesis. Ano nga ba ang kaibahan ng exegesis at ng eisegesis? Ang eisegesis po, ayon sa Merriam-Webster Dictionary, ay the interpretation of a text by reading into it one's own ideas. Ibig sabihin po ay binabasa mo ang Biblia at ini-interpret mo ito ayon lang sa iyong pagkaunawa. At malaki po ang kaibahan ng exegesis at ng eisegesis. Ang exegesis naman po means bringing out and refers to what we hope biblical interpretation does, using linguistic and historical and literary knowledge to get behind the puzzles presented by an ancient text and to bring out of it the original intended meaning. Kaya nga po, binabalikan natin ang original text para mas lalo pa nating maiintindihan kung ano talagang ibig sabihin ng writer sa nasabing aklat. Hindi po kasi ibig sabihin na kapag naisalin na ang Biblia sa English o Tagalog, eh hindi na natin pag-aaralan pa ang original text. Ang delikado po kasi dito ay yung iba, dahil naisalin na, ay ipinagpipilitan po nila ang kanilang view o ang view ng isang Pinoy.
At hindi yung kung ano ang tingin ng mga ancient people at ng mga scholars ng nasabing text. Unahin po muna natin ang nakasulat sa Exodus chapter 20 verse 4 sapagkat ito po yung madalas ginagamit ng mga anti-Katoliko laban sa ating mga Katoliko. "You shall not make for yourself an idol or a likeness of anything in the heavens above, or in the earth below, or in the waters beneath the earth." Ang nakasulat po sa Exodus chapter 20 verses 3 to 5 at sa Deuteronomy chapter 5 verses 7 to 9 ay pareho lamang po. At kung babalikan natin ang original text ng Exodus chapter 20 verse 4, ang nakasulat doon ay Pesel. Ano nga bang ibig sabihin ng Hebrew word na Pesel? Ayon sa The Complete Word Study Dictionary, Old Testament, sa page 909, Pesel, a noun meaning idol, a graven image. This word comes from the verb pasal, meaning to hew or cut, which was done to create an idol. Ang pangunahing kahulugan ng Hebrew word na Pesel ay idol at ginagamit din ang graven image. Pero ang intensyon nito ay para mag-create ng idol. Kaya nga po sa context at grammar ng Exodus chapter 20, doon sa ikatlong talata, ay ginamit din ang Hebrew word na Elohim. Ang Elohim po ay ginagamit para sa tunay na Diyos at ginagamit din para sa hindi tunay na Diyos. Sa Exodus chapter 20 verse 3, naroon din ang Hebrew word na aker, nang ibig sabihin ay other. Kaya ang nakasulat doon sa Exodus chapter 20 verse 3 ay other gods. Nagbigay ng warning ang ating Panginoong Diyos na huwag gagawa ng graven image ng ibang mga Diyos. Kaya naiintindihan natin kung bakit ang komento ng mga scholars ay hindi naman imahen talaga ang kinokontra dito, kundi ang kinokontra dito ay idols. Sa grammar kasi ng Hebrew, pwede naman gamitin sa Exodus chapter 20 verse 4 ang Hebrew word na miklaat. O di kaya sa Greek Septuagint, instead na idolon na counterpart ng Hebrew word na pesel, pwede na naman ikona. Pero bakit hindi ganyan ang ginamit ng writer? Kasi idols ang tinutukoy sa passage na ito.
Ano nga ba ang kaibahan ng imahen at ng Diyos-Diyosan? Lahat ba ng imahen ay matatawag nating Diyos-Diyosan? Pakinggan muna natin ang isang kilalang Protestant Bible scholar na si Dr. Darrell Bock.
We're going to answer the question, are all images idols and therefore a violation of Exodus 20, verse 4? And the way to answer this question is to define image and idol. An image is a representation of someone that is simply a portrayal of what they are like or what they look like, or an attempt to represent something. That is not a violation of Exodus 20, verse 4. An idol is something crafted or painted or represented, which then is seen to be worshipped and that has the belief attached to it that there is power associated with its presence. That is an idol, and that is what Exodus 20, verse 4 is arguing against. So the representation of someone simply to represent their presence is not a violation of Exodus 20, but to believe that it has power or to worship it in one way is a violation of that commandment.
Maliwanag na maliwanag na iba ang pananaw ni Dr. Darrell Bock kesa doon sa mga anti-Katolikong umaatake sa atin. Sana all! <laughs> Sana all po ay honest sa pag-analyze ng mga talata sa Biblia, di ba? At kung ikukumpara po natin ang credentials ng mga anti-Katolikong umaatake sa atin, naabot na ba nila ang naabot ni Dr. Bock? Importante po kasi na tingnan din natin ang konteksto. Dapat basahin muna natin ang nakasulat sa verse 3 at saka verse 5. Verse 3, huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Verse 4, huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Verse 5, huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Kaya kung titingnan natin sa Hebrew, yung Hebrew word na Fisel sa verse 4 ay connected po ito sa Hebrew word na Elohim sa verse 3 na may adjective na aker at yung sa verse na testahave.
Kung pag-aaralan natin ang konteksto, maliwanag ang sinasabi ng talata. Huwag kang gagawa ng larawan ng ibang mga Diyos para ito'y sambahin. Kaya nga po, ang mga Protestanteng Bible scholar ay hindi nila sinasabing masama ang pagkakaroon ng mga imahen gamit ang Exodus chapter 20 verse 4 dahil tinitingnan nila ang konteksto nito. Kagaya na lamang ng isa pang Protestanteng Bible scholar na si Dr. Norman Geisler. Ganito po ang kanyang sinasabi sa kanyang aklat na The Big Book of Bible Difficulties sa page 107. Further, not all images are idols. Religious art contains images, but it is not thereby idolatrous. Maliban dyan, ganito ang sinasabi ng isa pang Protestant Bible scholar na si Dr. Bruce Waltke sa kanyang aklat na An Old Testament Theology sa page 417. Biblical writers made no mention of a prescription against forms and images. In practice, the second commandment is not against art. In theory, I would support the making of icons. Many make use of icons in their worship, and it serves as a wonderful expression of faith and art. Puntahan naman natin ang isa pang ginagamit ng mga anti-Katoliko, ang nakasulat sa Awit chapter 115 verses 4 to 7. At ganito po ang ating mababasa. Ginawa sa ginto't pilak ang kanilang mga Diyos. Sa kanila'y mga kamay nitong tao ang nag-ayos. Totoo nga at may bibig, ngunit hindi makapagsalita, at hindi rin makakita mga matang pinasadya. Di rin naman makarinig ang kanilang mga tainga, ni hindi rin makaamoy ang ginawang ilong nila. Totoo nga na may kamay, ngunit walang pakiramdam. Mga paay mayroon din, ngunit hindi maihakbang. Ni wala kang naririnig, kahit munting tinig man lang. Ano po ang masasabi natin sa paggamit nila ng Awit chapter 115 verses 4 to 7? Una, tama naman po ang nakasulat sa talata. Ang mali nga lang ay yung kanilang pagkaunawa. Pangalawa, maliwanag sa talatang 4, ginawa sa ginto't pilak ang kanilang mga Diyos. Ang ibig sabihin po nito ay gumawa talaga ang mga tao ng imahen para gawing Diyos.
At hindi po ito itinuturo sa ating mga Katoliko. At wala pong mababasa nito sa Catechism of the Catholic Church. Ang mga imahen po para sa ating mga Katoliko ay hindi Diyos, kundi ito ay paalala lamang. Paano nga ba mauunawaan ng mga taong may malalim na kaalaman sa Biblia ang nakasulat sa Awit chapter 115 verses 4 to 7? Ganito po ang commentary ni Dr. Alan Rose sa A Commentary on the Psalms 90 to 150 sa page 416. In verses 5 to 7, the psalmist underscores the impotence of the gods of the nations. They had a similarity to human appearance, but they could not function, not even as humans do. This forceful polemic against idols is essentially a praise of God by contrast. All these things that the idols could not do, He can do because He is the living God. He sees, He hears, He speaks, and He acts on behalf of His people. Maliwanag na historically, mayroon talagang tinutukoy na gods of the nations. Kaya nga, nagbigay ng warning ang ating Panginoong Diyos sa Exodus chapter 20 verse 3. Dahil ang mga tao ay may mga kinikilalang mga Diyos na gusto nilang gawan ng mga larawan para ito ay sambahin. Pangatlo, ang interpretasyon ng mga anti-Katoliko sa talata para sa kanila, ito ay tumutukoy sa mga imahen ng Catholic Church. Dahil ang mga imahen ay mayroong kamay, may paa, may tainga, may mata at may bibig. Ngunit hindi man lang ito makagalaw, makapagsalita, makaamoy, makalakad o makarinig. Kaya ito raw ay Diyos-Diyosan. Ngunit, kung susundan natin ang kababawan ng kanilang logic, ibig din bang sabihin, Diyos-Diyosan din itong mga kerubin sa Exodus chapter 25 verses 18 to 20 dahil hindi rin gumagalaw ang kanilang mga pakpak? Kung titingnan natin ang original text sa Psalm 115 verse 4, ay mababasa natin doon ang Hebrew word na adzab. Ano nga bang adzab? Ayon sa The Complete Word Study Dictionary Old Testament sa page 859, ito ay a masculine noun used to identify an idol. This term always appears in the plural. Kaya, yung nakasulat sa Psalm chapter 115 verse 4 ay Adzabehem, nang ibig sabihin ay their idols.
Sunod, ang mababasa naman natin sa Gawa chapter 17 verse 29 na madalas din gamitin ng mga anti-Katoliko laban sa atin. At ganito po ang ating mababasa. Yamang tayo nga ay mga anak ng Diyos, hindi marapat na isipin natin na ang kaniyang pagka-Diyos ay tulad ng ginto, pilak o ng bato na inukit sa pamamagitan ng kalinangan at kathang-isip ng tao. Ano po ang masasabi natin tungkol dito? Una, ang sabi sa talata, yamang tayo nga ay mga anak ng Diyos. At totoo nga po, anak naman talaga tayo ng ating Panginoong Diyos. Pangalawa, hindi marapat na isipin natin na ang kanyang pagka-Diyos ay tulad ng ginto, pilak o bato. Hindi po kailanman inisip ng mga Katolikong matino na ang Diyos ay isang ginto, pilak o bato. Kaya nga anak tayo ng Diyos kasi hindi natin yan iniisip. Ang nag-iisip lang yan ay yung mga anti-Katoliko na umaatake sa atin at pinagpipilitan na tayo raw ay sumasamba sa rebulto at ginagawa nating Diyos, na hindi naman po natin kailanman inisip yan. Kung pag-aaralan natin ang historical background ng talatang ito, ganito po ang mababasa natin sa isa pang aklat ng isang Bible scholar na si Eckhard Schnabel na may pamagat na Exegetical Commentary on the New Testament, Acts, sa page 738. Paul's reference to cult images carved with human skill and imagination would have prompted the members of Areopagus Council to think in particular of the most famous statue of the city, the 40-foot-high gold ivory statue of Athena Parthenos by Phidias, made between 447 to 439 BC of gold from the Athenian state treasury, understood as a self-representation of Athens. Paul's critique of the manufacture of representations of divine beings and thus of idol images is an indictment of popular piety in the cities of the Greco-Roman world, a piety which the Stoic and Epicurean philosophers disagreed in theory, but which they accommodated in practice. Sino ba itong binanggit na si Athena Parthenos? Athena Parthenos is a lost massive chryselephantine sculpture of the Greek goddess Athena. Maliwanag na kinikilala ito ng ibang mga tao na goddess.
At ang huli ay ang mababasa natin sa Romans chapter 1 verse 23. At ganito po ang ating mababasa. At pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira, at ng mga ibon at ng mga hayop na may apat na paa at ng mga nagsisigapang. Sa Romans chapter 1 verse 23 ay makikita natin doon na ginamit ni San Pablo ang Greek word na allasso. Nang ibig sabihin nito ay to change, to exchange one thing from another, to transform. Kaya maliwanag po na ang mga tao na pinatutungkulan ni San Pablo sa nasabing talata ay ang rebulto ng mga Diyos-Diyosan nila na kanilang kinikilala. Ipinagpalit nila ang tunay na Diyos sa kanilang mga Diyos-Diyosan. At tama nga naman ito sa komentary ng isa pang Protestant Bible scholar na si Dr. Leon Morris sa Pillar New Testament Commentary. Though the apostle was not speaking specifically about the higher forms of Greek philosophy in practice, this philosophy easily came to terms with the grossest forms of superstition and immorality. Just as it is a grave count against the lofty philosophy of Hinduism that it utters no effective protest against the most degrading practices of popular religion in India today. All too often in the history of mankind, a high level of philosophy has been found consistent with all the degradation of polytheism. The ability to think clearly does not necessarily deliver from superstition. Ang mga goddesses po ng Hinduism ay pinangalanan nila at ito ay sina Durga, Parvati, Lakshmi, Saraswati, Kali, Sita, Ganga, Tulsi, Kamadhenu at Radha. Sa Bible ay may mga pangalan din ang mga Diyos-Diyosan. Halimbawa, si Baal, si Astaroth, at si Asherah. At marami pang ibang mga Diyos-Diyosan na pinangalanan sa Biblia. Yung mga sacred images, maliban sa hindi naman itinuro sa Catechism of the Catholic Church, na kilalanin natin sila bilang mga Diyos at ibigay sa kanila ang tinatawag nating adoration. Hindi po kailanman pinangalanan na yung image ni Mother Mary ay isang diyosa at ang images ng mga saints ay mga Diyos-Diyosan. Ang nagbigay lamang po ng konklusyon nito ay yung mga anti-Katoliko na pinagpipilitan nila na tayo raw ay gumagawa ng rebulto upang sambahin, na madalas ang kanilang pagkaunawa ay eisegesis at word idea fallacy.
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.